Wa ka pa kahibaw? Libre sakay ni sa tanan estudyante nga mosakay.
Sana all.
Pabrika ka pa uli? O sige. Pabrika ta, pabrika. Libre sakay ni sa tanan nga estudyante. Pakita yung pagkawapo. Oh. Pabrika. Karon mga idol, na ako'y pasahero nga usa ka buok. Muuli na siya sa pabrika. Saan mo grado? Ga. Ha?
Grade eight.
Mangutana lang ko nimo sa kada buntag pila imong balon nga kwarta?
Gis.
Jis? Kasagaran gyud sa mga estudyante ang balon, Jis no? Sa may trabaho yung papa ka?
One. Labal-labal driver.
Ah. Sige lang, padayon lang pag-eskwela. Bahala kung usahay walay balon. Paningkamot lang, di ba? Kay dili man sa tanan panahon ingon ana lang pirmi panginahanglan, di ba? Mas nindot na nga himuon nimo mapadayon jud ka pag-eskwela kay challenge na sa imong kinabuhi, di ba?
Sana all.
Wala mga idol, ang sitwasyon diri mga idol sa Sentral sa panahon nga tinggawas ng estudyante, matraffic jud og gamay. Pila mo kabuok mag suon ga?
Unom.
Unom ka buok. Ikaw kamagwangan? Ha?
Kamanghuran.
Kamanghuran ka? Ah, sige lang, padayon lang pag-eskwela.
Sana all.
Karon mga idol, padung na mi sa lungsod sa Madridejos kay kini akong pasahero mo pauli ni siya sa pabrika. Usa ka buok nga pasahero, usa ka estudyante. Nya init kaayo karon ang panahon. Muni nga naglibre sakay na pod ko sa mga estudyante. Kay mao man gyud akong kalipay mga idol nga makatabang ko. Liko na mga idol.
Sana all.
Padung na ni sa dalan sa T. Alonso. Gani karsada mo niyang gisubay. Sa hapon ga pilay balon nimo?
Gislat.
Jis gyapon. So kada adlaw twenty tanan.
Oh.
Kani mga idol nga kalsada, liko nami padung sa pabrika. Pero P. Alonso gyapon ni nga sakop. Mao ni mga idol ang subay nga kalsada niya, rough road pa ning dapita. Padung nami mga idol sa pabrika kay muliko na ko ang ha? Liko na ko mga idol. Sa mga ako lipay ka ni akong gihimo nga libre sakay ka sa Traysikad. Oh my God! Salamat lipay ka.
Diyan lang oh.
Diri lang. Diri ta eskina. O karon mga idol, naabot na ni akong pasahero. Nahinay ka?
Okay, salamat.
Okay, bye-bye. God bless. Mao to mga idol akong pasahero, naog na og nagpasalamat siya kay ako siyang gi libre sa plite. Salamat kaayo og bye-bye.